Good morning, guys! Welcome back to my channel! Ayan, update na po to kay Rhiena. Para sa lupa niya. Ayan, andito na po. May lupa na si Rhiena. At ayan, pinupuntahan na nila. Kasama ang mga Kalingap. Andito na po, panoorin natin.
Nung tignan po. Sige po.
Yan mga kalingap, hanggang tanghali. Ayan, si Rhiena po, kasama po. Bibili na po siya ng lote ni Kalingap Rab. Ito po banda. Sa Barangay Gabon. Yan po. Kasama po ni Rhiena si Kuya David, Kalingap daw, Dan, at saka si Jovan. At si, ano ba ito alam mo, Kuya? Rizal po. Kuya Rizal. Nel. Kuya Nel. Oh, so, sige. Ayan. Simula dyan sa ano, kanto niya, ni Lote. Hanggang doon, oh. Yan, ito yung binibenta, tabi kalsada. Ate kausap, wala na yun. Nasaan na si ano? Ano pangalan po nun? Si Tomas, wala po si Tomas? Wala. Siya yung kausap ko lagi. Kalis lang niya. Lapasada. Lapasada siya, ay, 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 ay. Pero ang gusto niyo makita yung lote.
Tsaka ano, makuha.
Malaman po kung
Malaman kung magkano. Or, oh, sige. Pupunta ako ba sana? Baka sa kanto lang? Saan ba namasada yun?
Doon sa Daet.
Nasa diet siya? Wala ka bang contact nun?
Hindi ko nga alam.
Baka may contact. Baka may contact. Ah, hindi mo alam. Ayaw mo kanyang nanay? Number? Ah, wala. Walang binigay eh. So, sige, sige, tiga lang ah.
Wow! Paano yan? Dala-dalawa ng ano mo? Dala-dalawa ng bahay mo?
Okay lang.
Okay lang. At least dito mas malapit, ano? Excited ka na?
Opo.
Gaano ka excited? Sobra. Wow, grabe naman sa excited. Sobra, sobra. At least mas malapit ka sa school nyo tapos kay Kuya Rab. Ganun. Ano bro? May ano kayo? <laughs> Kumusta pala ang school niyo, Rhiena?
Buti lang po.
Buti naman.
Ay,
Ano ginawa niyo maghapon?
wala po.
Nag-aral.
Wala, nag-aral.
Kumain ka na ba?
Nag-lunch ka na?
Kumain ka na?
Nag-lunch ka na?
Ayaw po.
Anong inulam mo?
Da.
Isda. Ayos ah.
Very good, healthy.
Healthy.
Mm.
Protein.
Rich in protein.
Rich in protein. Kailangan natin yun eh.
Yes.
<laughs> Ito po si Kuya Nel.
Hello po.
Ayun.
Grabe.
Wala po si Kuya Nico ngayon at ano. May, dapat si Kuya Nico, di ba?
May lakad sila ni La Sokjot.
Kasama natin. Bosok Jot. Oh, kaya ito, ngayon si Kuya Nel.
Grabe, excited na si Rhiena, guys.
Kaya nga excited na. Baka gusto niyo kausapin si Rhiena po.
Kanina pa siya, ano, kanina pa siya.
Oh.
Oh, excited sila. Excited pa siya eh. So, ayan mga kalingap.
Iniwan tayo dito ni Kuya Brooks at may tinitingnan lang siya doon. Pero kasama natin si Reyna, si Jomar, si Papa Dan.
Walang pasok bukas?
At bro, Sabado na bukas eh. <laughs>
Ano bukas eh?
<laughs>
Bakasyon ka 2 days.
Mm.
Oo, pinaka magandang araw ng ano, ng pinakamagandang araw is Friday.
Uy! Friday. Thank God it's Friday.
Yes.
Di ba Kalingap Dan?
TGIF? TGIF? Ay, may pasok ka pa bukas? Wala na?
Kalingap.
At nakikita po natin dito sa tawid ng kalsada may nandiyan si Reyna at sa tawid po ay may malunggay. May malunggay po sa likod ni Reyna. Grabe. Ano ang ibig sabihin nito? May malunggay at saging sa likod. Ano, may ID ka. Pink uniform si Reyna. May picture ka ba dyan? Ay, ang ganda oh. Ay, kaya mo, ikaw mo. Reyna Binimay. Oh.
Wow.
Oh, guys. Grabe.
Bro, wala akong internet dito.
Oh, hotspot. Dali.
Huwag na, ano ba sabi? Sabi lang.
Una ng ano, ng lupa si ano.
Si Reyna, anong na po. Ano po. At papatayon po natin ng, hinahanap lang po yung ano, yung bahay nari. O yung contact, hindi naman siguro siya yung may-ari. Papa-broker. Ay, hindi. Lalagyan po natin dito ng mga tourist spot para kay Reyna. Ano ba? Ano sabi mo? Masugat ka ng ano ah, natawi ah. Kaya po, alagang-alaga po ng K-Boys, siyempre si Reyna. Nasa pangangalaga po natin siya. Dapat masaya siya at inaalagaan po. At ayan. Tulad ngayon, may Reyna, masaya ka naman, di ba? Masaya ka?
Oh, saya si Reyna.
Kakaroon ng bagong lupa.
Yes. Yes. Talo pa niya si Kuya Jomar.
Wala nga pala. Wala pa po tayong lupa eh.
Kaya mo madonate ako ng paso, bro, sa inyo.
Wala kami.
Mga charity, bro. Oy, si Kuya.
Hello po.
Uy!
IDE.
Maganda lugar to, no? Oo, maganda. Tabi kalsada, gitna, pwede ka dumaan sa kabila. Papuntang, Lagod. Laguna, Alawihaw. Papuntang Gabon, pag kumanang ka, Talisay. O, doon naman, sa kahabaan, pag kumaliwa ka, papunta ng ano, Tait. So, malapit pareho. Lapit pareho. O kaya maganda at makuha to ni ano, may makuha kayong lote dito para sa iyo rin, ano. Ganun ka kamahal ni Kalingap Rab, no? So, basta manatili ka lang mabait. Mabait, huwag ka masunurin, manatili kang, pero ba't meron pa isa, mabait, masunurin. Isa pa. Ano yun? Ang isip-isip.
Maganda.
Masunurin,
Mabait,
Magalang.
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 masunurin, mabait, magalang. O, meron pa ba?
Magalang. Ha?
Masayahin.
Masayahin. Ano pa? Wala na?
Maganda.
Ayun.
Humble.
Ah.
Humble daw siya.
Humble daw siya dati.
<laughs> Nakakatuwa si Rhiena, ano?
Kailangan mag...
Ayan na.
Rina, kilala mo ako?
Ayan si ano, oh, kuya.
Oh, di mo pala ako kilala.
Oh, <laughs>
Huwag na. Huwag mo ako kausapin.
Alam ko.
Di mo pala ako kilala.
Basta pakilala ko sa'yo to.
Di, ang galing na ni Rhiena, no?
Oh, magaling yan, mabait.
Oh, grabe.
Mabait. Bukod sa mabait, magalang. Bukod sa magalang, maganda.
Rhiena, dapat tuloy-tuloy mo yung ganyan na pagagaling mo, ganyan.
Oo.
Pag-aaral ka na? Uy, grabe naman. Ang galing naman. Tuloy-tuloy mo lang yan. Huwag ka na magparaisip ng kung ano-ano.
Ah.
Isipin mo yung pag-aaral mo para pagdating ng araw, maganda yung ano mo. Ha? Uy, grabe.
Kinabukasan, no?
Ang galing na ni Rhiena.
Oh. Tsaka pumayat siya, no?
Oh, ano siya?
Oo. Alam mo, dati ano kayo, batchoy? <laughs>
Nag-diet siya eh.
Tama na kasi ang diet niya eh.
Ay, galing. Oh.
Saka marunong na yung mag-alaga ng sarili.
Grabe.
Ay, talaga. Oh, magaling na nga talaga siya.
Naligo na yan, mag-isa.
Naiiwanan na ni Ate Rhoda yan.
Ay, talaga lang, ha. Oh.
Hindi, ganito. Hintayin natin si B.
Na ano na, nakontak na.
Kasi wala pa.
<laughs>
Wala pa sa akin ng tricycle.
O, yun na nga eh. Oh, kailangan malaman nila kasi yung ano.
Ito yata, ibibintay yung lugar na yan, itong kahabaan na ito.
Papunta doon. Oo, oo. Siya ang ano, titira dito, papagawa sa lo.
Ah, ikaw pala.
Oo.
Magiging magkapit bahay.
Uy, magkapit bahay natin yan. Oh, malapit.
Kapit bahay na tayo, Rhiena. Diyan lang yung bahay ko.
Alam mo yung bahay niya?
Oo.
Alam mo? Ay!
Makikita mo lagi si Rachel.
Ito maganda. Gusto maligo sa ilog. Ayan lang ilog, oh.
Oo.
Ayan lang, oh.
Irrigation yan.
Ay, oo, ganyan, oh. <laughs> Ayan, oh. Oh, ayan, malinis naman yan, oh. Ayan. Diyan naliligo lahat sila, ano, sila si Rizal dati doon. Mga sila lahat. Maayos yan. Ala, ala, tingnan mo, tingnan mo.
Paano rin yan?
Ang sarap maligo diyan, oh. Oh, magtampisaw ka diyan. <laughs> Oh, yan, oh. Marunong ka ba lumangoy? Turuan ka ni ano ni Kuya Rizal maglangoy. <laughs> Oh, di ba? Oh, tabi ka, tabi ka, tabi, tabi ka may ano.
Ayan. Pwede ba ano, mapapicture sa iyong lahat? A picture? Kalingap Dan. Pwede ma-picture? Nasa gitna siya, ano? Sama ba? Hindi ako mapipicture eh. Yung thumbnail. Sige. Oh, pwede pa rin ba? Sama na rito. Sama ko. Sama ba? Sige na, okay na ba sa dyan? <laughs> Ayan.
Ay, si Jomar. Dito ako. Nakilala ko nung kaibigan ko eh.
Okay, hindi, alam niyo na kasi. Yung aling joke lang. Baby. Sama, sama. Yan, okay na. Thanks. Rhiena, so, excited ka ba? O mag-excited ka?
Nung nasa Marikina dating katrabaho ko, si Jenny Kabugnaw, ay ano mo lagi, shout out mo lagi yun.
Sino po? Hindi Kabugnaw.
Ah, kilala mo 'yon?
Kasi sa'yo siya na nakilala niya ako kasi yung pakilala ko nung sa Marikina, Jomar ako.
Hindi ko alam. Ah!
Kaya nung mapanood ka niya, si Jomar, naalala niya ako.
Siya yun, siya yun, siya yun. Ang lalagot niya.
Oo. Oh.
<laughs> Bininda!
Lagi mo isa-shout out si Jenny Kabugnaw.
Bininda.
Kabugnaw.
Oh, si Jomar.
Tapos, nalaman niya, nandun, napanood niya ako kay Rene.
Yun, nakuha niya ako.
Nakunik-kunik ka ay.
Hinanap talaga niya ako.
Ay, ayos po ay.
Kasi hanggang ngayon, nakausap ko pa rin siya.
Pero di ka nagpakita sa mukha kung sino, anong klaseng itsura.
Hindi, siya nga.
O siya nga.
Oo, Jomar nga eh.
Ah!
Jomar siya eh.
<laughs> Mininta!
Kaya,
Nabento.
<laughs> Mininta.
Jomar kasi ang pakilala ko doon.
Oh, siya na yon.
Kaya, yun ang alam niya.
Oh.
Pogi, Jomar, ganyan ang pangalan ko.
Naku, patay tayo yan, Jomar.
Ang alam niya, Jomar Pogi, ganyan.
Uy, grabe.
Ayan. So, yung inaantay.
Kaya sa'yo, itutukan mo. Yun, kaya buong Kalingap pinaano nun.
Ay, salamat po.
Ayun, grabe.
Supporter talaga siya na.
Parang pinopromote ang ano mo ah. Ay.
Ay, Kuya Jomar Vlog.
Jomar Vlog, Jomar Vlog. <laughs>
Kaya pag sinat out mo siya lagi.
Joms Chili Oil. Opo, Jenny Kabugnaw, ano po?
Oo, Jenny Kabugna.
Tita Jenny, salamat po.
Pero may napapansin.
Tuwang-tuwa yun.
Kay masiyahin talaga. Ay, masiyahin. Talaga magaling na talaga siya. Ay, galing. Hindi ka mabugnotin. Ay, alam mo yung bugnotin.
Ang pangalan ko? Hindi mo ko kilala?
Oh, ay, bahala niya, Risa. Ay, grabe. Ayan, magkapit-bahay pala si Rizel at saka si Rhiena. Ug si Kuya Brooks nasa gitna ang lupa ni Rhiena nabili. Yan, ganyan kamahal si Rhiena sa mga matubang, guys. Okay po, dito lang matatapos aking video. Thank you for watching. It's me, Rebecca Sese. Don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys. To God be the glory. Bye-bye!